Sa bawat sandali ng ating buhay, meron tayong kapangyarihang gumawa ng mga desisyon na maaaring igiit ang ating mga ideya o patahimikin tayo dahil nag-aalangan tayong ipahayag ng malakas ang ating mga hangarin. Madalas, maaari nating piliin na lang ang manahimik para lamang maiwasan ang mga pagtatalo. Gayunpaman, ang palaging pagsunod sa agos at hindi kailanman maninindigan para sa iyong sarili ay makakabawas lamang sa iyong pagpapahalaga sa sarili at kakainin ka lang ng iyong mga insecurities. Karamihan sa mga tahimik na tao ay may malakas na paninindigan para sa kanilang sarili. Alam nila na mahalaga kung makakaramdam tayo ng kapangyarihan na pangasiwaan ang ating buhay. Kaya narito ang mga makapangyarihang paraan ng mga tahimik na tao para manindigan sa kanilang sarili sa kahit anong sitwasyon. Number 1, inaalam nila kung ano ang nakakabother sa kanila. Maaaring iniisip ng iba na ang pag-iwas sa isang potensyal na salungatan ay maaaring magpawala ng tensyon, ngunit pinapataas lamang nito ang kanilang mga antas ng stress at pag-aalala. Kahit na kailangan ng maraming lakas ng loob at katapangan upang harapin ang anumang bumabagabag sa kanila, ang paggawa nito ay magbibigay daan sa kanila na mapabuti ang sitwasyon at mabawasan ang kontrol nito sa kanila. Alam ng mga tahimik na hindi nababasa ng mga tao kung ano ang kanilang iniisip. Kaya maliban kung sasabihin nila ang isang bagay, maaaring hindi nila mapagtanto kung saan sila hindi komportable. Number 2, ugali nila ang maging transparent at tunay. Hindi ba nakakapagod kapag kailangan nating laging maglagay ng pekeng ngiti at pigilin ang tunay na gusto nating sabihin? Kaya ang mga tahimik ay sinusubukan maging tapat, bagamat maaari itong maging mapaghamon minsan, maaalis nito ang mabigat na pressure sa kanilang mga balikat. Sa pagiging bukas naman sa kung ano ang nasa isip nila, dahan-dahan silang magiging mas tunay sa kanilang sarili. Isang taong gustong pakinggan ng iba. Sinusubukan nilang bumuo ng balanse sa kanilang mga gawi sa pamamagitan ng hindi pagiging masyadong palaban o masyadong sunod-sunuran. Sa ganung paraan, ang kanilang mga ideya ay mas magre-resonate sa ibang mga tao. Number 3, gumagawa sila ng maliliit ngunit mabisang mga hakbang. Minsan nakakatakot na ilabas ang ating sarili at maging assertive. Ngunit sa pamamagitan ng pagsisimula sa maliliit na hakbang, makakarating tayo doon. Ang isang mahusay na paraan ng mga tahimik upang magsimula ay susubukan nilang maglakad ng may higit na kumpiyansa. Itataas ang kanilang ulo at hihilahin pa atras ang kanilang mga balikat. Hindi lang sila magmumukhang mas may kumpiyansa, mas mararamdaman pa nila yon. Ang pakiramdam na ito ay maaaring mabilis na maisalin sa lahat ng bahagi ng kanilang buhay. Kaya sa susunod na may marahas na sumingit sa harap nila habang naghihintay sa pila, sa halip na baliwalain ito, mas magiging kumpiyansa sila na magalang na hilingin sa taong ito na lumipat sa likod ng linya.
Number 4, kapag may umaatake, kalmado lang sila. Kung mas nagiging kumpiyansa tayo, mas pipigilan natin ang mga taong gusto tayong lakaran, lalo na ang mga personalidad na palaging nagniningas at nakakasakit. Alam ng mga tahimik na kapag nakikitungo sa gayong mga tao, napakahalaga na manatiling malamig ang ulo. Ano man ang kanilang ginagawa, hindi nila hinahayaan ang mga ito o hayaan silang madrag pababa sa kanilang antas. Kasabay nito, hindi rin nila hinahayaang takutin sila na sumuko. Maaari nilang tahakin ang mataas na posisyon habang nananatiling assertive. Number 5, nililinaw muna nila ng walang pag-atake. Maaring maging sobrang nakakatukso na atakihin natin at awayin ang isang tao na sa tingin natin ay malinaw na nasa mali. Para sa atin, maaaring maging makatwiran na ipagtanggol ang ating sarili dahil nasa tama tayo. Pero ang mga tahimik na tao ay tinitiyak na hindi hahayaan ang kanilang mga emosyon na kumontrol at matakpan ang kanilang makatwirang paghatol. Sa halip na mawala sa kanilang cool, maglalaan sila ng ilang sandali upang huminga ng malalim at mahinahong ipaliwanag ang kanilang pananaw. Ginagawa nila ang kanilang makakaya upang maiwasan ang passive aggressiveness at mga masasakit na salita. Sa sandaling sabihin nila kung ano ang nasa isip nila, nakikinig sila at hinahayaan nila ang kausap nila na magsalita ng hindi naaabala. Dito maaaring mabuo ang isang makabuluhang talakayan. Number 6, practice makes perfect. Kapag naging mas mahusay tayo sa pagiging assertive, gugustuhin nating simulan ang pagtatanong kung ano ang gusto natin ng mas madalas. Kapag may nagsabi sa mga tahimik na tao na mga bagay na hindi nila sinasang-ayunan o pinipilit silang gawin ng isang bagay na ayaw nilang gawin, iyon ang hudyat nila para sabihin ang kanilang mga alalahanin. At mahalagang panatilihin ang bagong paninindigan na ito sa loob ng hindi bababa sa 2 buwan upang mapanatili ang isang bagong ugali. Number 7, pagiging intentional. Naranasan niyo na bang makitungo sa isang taong magulo? Iyon man ay dati mong kasama sa kolehiyo o isang magulong kapatid. Hindi mahalaga kung sino man ito, ang pagbabahagi ng puwang sa isang taong tulad nito ay maaaring nakakapagod. Kung hindi ka talaga naging mapamilit, maaari mong matandaan kung paano ka nainis ng sobra habang sinusubukang manahimik na lang. Marahil ay maaaring naging passive-aggressive ka pa. Upang ayusin ang isang problemang tulad nito, nagiging intentional ang isang tahimik na tao. Nangangahulugan yun na direkta nilang sinasabi sa tao kung ano ang kanilang nararamdaman sa isang magalang na paraan. Kung mas prangka sila, mas mauunawaan ng iba ang problemang idinudulot niya sa kanila at mas magiging handa silang gumawa ng mga pagbabago. Number 8, paninindigan para sa kanilang oras. Sa lahat ng mga resources sa mundo, ang oras ay marahil ang pinakamahalaga. Ngunit napakadaling isakripisyo nito sa tuwing natatakot tayong tumanggi.
Siyempre, hindi maiiwasang magbigay ng oras sa bawat sitwasyon. Kung meron tayong mahalagang gagawin na nakatakda sa isang partikular na petsa, malamang na dapat nating tapusin yon. Higit pa sa lahat ng kinakailangang obligasyon, gayunpaman dapat ay meron kang ganap na kontrol sa kung paano mo ginugugol ang iyong mga araw. Ang mga tahimik na tao ay hindi hinahayaang diktahan ng iba kung paano nila dapat gugulin ang kanilang buhay. Kung kailangan baguhin ang kanilang schedule o iwasan ang ilang partikular na sitwasyon, pinapanindigan nila ang kanilang oras. Number 9, hindi nila kailangang humingi ng tawad. Kapag pinaninindigan natin ang ating sarili, maaaring makaramdam tayo ng likas na panggigipit na humingi ng tawad, na parang lumalampas tayo sa isang hangganan. Ngunit dapat nating malaman na hindi kailanman naging mali kapag inuuna natin ang mga kaligayahan at ang ating kagalingan. Sa halip na maglabas ng dahilan mula sa kanilang bulsa, binibigyang kapangyarihan ng mga tahimik na tao ang kanilang mga pahayag sa isang maikling oo o hindi. Minsan simpleng sagot lang ang kailangan. Kung sa tingin nila ay umaasa ang iba sa kanila na magsabi ng dahilan, binibigyan nila ito ng ilang sandali ng katahimikan. Ito ay ganap na maghahatid ng kanilang intensyon at malamang na ibaling ang pag-uusap sa ibang direksyon o tatapusin na lang ito. At number 10, alam nila na walang makakapag-invalidate sa kanila. Tayo ay may ganap na kontrol sa kung ano ang ating nararamdaman at kung paano tayo kumilos. Alam ng mga tahimik na lahat ng kanilang emosyon at iniisip ay pagmamay-ari nila. Hindi nila hinahayaan ang sino man na manipulahin o i-invalidate sila. Kasabay nito, kung sakaling matukso silang i-invalidate ang isang tao, umaatras sila at ginagalang ang kanilang pananaw. Iyan ang tanging paraan na maaari silang magkaroon ng isang produktibong talakayan sa isang tao. Ang pagkatuto na tumayo para sa iyong sarili ay maaaring tumagal. Bagamat maaaring mahirap sa una, subukang ilagay ang iyong sarili sa posisyon ng isang aktor na natutong gumanap ng bagong papel. Kapag nasa mindset ka na, subukang isipin ang pinaka-confident na version ng iyong sarili at kung paano mo haharapin ang mga mapaghamong sitwasyon. Marahil ay maaari kang magpabalik-balik mula sa pagiging masyadong mapag-alinlangan patungo sa pagiging masyadong palaban. Sa anumang sitwasyon kung saan sinusubukan mong pamahalaan ang iyong mga iniisip at damdamin, tulad ng mga tahimik na tao, kailangan mong tamaan ang tamang balanse. Sa sapat na pagsasanay, ang pagtayo para sa iyong sarili ay darating ng mas natural kaysa sa iyong napagtanto. Alam mo ba na may mga bagay na hinding-hindi gagawin ng mga tunay na masayang introvert? Panoorin mo dito.